Aries, ngayong araw ang dasal para sa Aries. Panginoon, punuin mo po ang aking puso ng lakas, tapang, at sigla upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Alisin mo po ang anumang negatibong enerhiya sa aking paligid at palitan ito ng liwanag na magpapasigla sa aking pamumuhay. Gabayan mo po ako sa aking mga desisyon, at bigyan mo ako ng karunungan upang maipakita ang aking kakayahan sa bawat pagkakataon. Salamat po sa biyaya ng bagong araw na puno ng pag-asa. Amen.
Taurus, ngayong araw ang dasal para sa Taurus. Mahal na Diyos, hinihiling ko po ang kapayapaan at balanse sa aking araw. Alisin mo po ang anumang hadlang sa aking landas at gawing mas matibay ang aking ugnayan sa mga mahal ko sa buhay. Puspusin mo po ako ng lakas at kagalakan upang patuloy akong maging inspirasyon sa iba. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang gabay. Amen. Gemini, ngayong araw ang dasal para sa Gemini. Amang makapangyarihan, puspusin mo po ako ng kaliwanagan at tiwala sa sarili upang harapin ang anumang pagsubok ngayong araw. Alisin mo po ang mga negatibong bagay na pumapaligid sa akin, at gawing maayos ang pakikipag-ugnayan ko sa aking kapwa. Salamat po sa biyaya ng buhay at sa mga pagkakataon upang mas mapalawak ang aking kakayahan. Amen. Cancer, ngayong araw ang dasal para sa Cancer. Panginoon, naway mapuno ng kapayapaan at kasiguruhan ang aking araw. Alisin mo po ang anumang alitan o di pagkakaunawaan sa aking pamilya at kaibigan, at bigyan mo po ako ng kakayahang magplano ng maayos para sa hinaharap. Salamat po sa iyong pagmamahal at proteksyon. Amen. Leo, ngayong araw ang dasal para sa Leo. Panginoon, salamat po sa positibong enerhiyang iyong ipinagkakaloob. Alisin mo po ang anumang negatibo sa aking paligid, at bigyan mo ako ng lakas ng loob upang ipakita ang aking talento at kakayahan. Patnubayan mo po ako upang makita ko ang mga oportunidad na magdadala ng tagumpay sa aking buhay. Amen.
Virgo, ngayong araw ang dasal para sa Virgo. Mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng tamang direksyon sa aking mga desisyon, alisin mo po ang anumang sagabal na maaaring magdulot ng pagkakamali sa aking mga gawain. Gabayan mo po ako sa pag-abot ng aking mga layunin at sa pagbuo ng mas maayos na kinabukasan. Salamat po sa iyong pag-aaruga at pagpapala. Amen. Libra, ngayong araw ang dasal para sa Libra. Panginoon, puspusin mo po ako ng pagmamahal at pagkakaisa sa aking araw. Alisin mo po ang mga negatibong damdamin at palitan ito ng pag-ibig na magpapalalim sa aking relasyon sa pamilya at kaibigan. Maraming salamat po sa iyong biyaya ng pag-asa at gabay. Amen. Scorpio, ngayong araw ang dasal para sa Scorpio. Panginoon, bigyan mo po ako ng lakas at tapang upang malampasan ang anumang pagsubok ngayong araw. Alisin mo po ang takot at alinlangan, at gawing positibo ang aking pananaw sa buhay. Salamat po sa iyong walang hanggang gabay at pagmamahal. Amen. Sagittarius, ngayong araw ang dasal para sa Sagittarius. Amang makapangyarihan, salamat po sa liwanag na nagbibigay sigla sa aking araw. Alisin mo po ang mga negatibong damdamin, at bigyan mo po ako ng kalayaan upang tuklasin ang mga bagong kaalaman at ideya. Patnubayan mo po ako sa pag-abot ng aking mga pangarap. Amen. Capricorn, ngayong araw ang dasal para sa Capricorn. Panginoon, bigyan mo po ako ng kapayapaan ng isip at tibay ng loob upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Alisin mo po ang anumang negatibong puwersa sa aking paligid at puspusin mo po ako ng inspirasyon upang magtagumpay sa aking mga layunin. Salamat po sa iyong biyayang walang hanggan. Amen. Aquarius, ngayong araw ang dasal para sa Aquarius. Amang Banal, bigyan mo po ako ng lakas at inspirasyon upang yakapin ang mga pagbabago sa aking buhay. Alisin mo po ang mga hadlang na pumipigil sa aking pag-unlad, at ituro mo sa akin ang tamang daan patungo sa tagumpay. Maraming salamat po sa iyong walang sawang gabay. Amen.
Pisces, ngayong araw ang dasal para sa Pisces. Panginoon, puspusin mo po ako ng pagmamahal at kaliwanagan ng puso, alisin mo po ang anumang kalungkutan at negatibong damdamin, at bigyan mo po ako ng lakas upang magbigay ng pag-ibig at saya sa aking kapwa. Salamat po sa iyong